Ngayong twenty twenty-four ay ang pagbabalik ng K O F Bingo Event at halos lahat sa atin ay gustong makuha ang K O F skin ni Chou. At syempre, ituturo ko sa inyo kung paano makatipid sa pag-recharge para sa event na to. At paano mo malalaman kung magkano na ang nagastos mo o na-recharge mo na dayas sa Mobile Legends. Magkakaalaman na dito kung ilang dayas na ang na-recharge o nakupit mo sa mama mo. So syempre, bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow sa aking Facebook page at nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka naman.
Okay.
So unahin muna natin kung paano makatipid sa pag-recharge sa K O F event at alin ba sa mga maaangas na K O F skin ang gusto mong makuha. Paki-comment naman sa comment section. Dito sa K O F Bingo Follow Gift ay nakalagay sa January six na available ang premium supply at mag-login lang sa date na yan para makuha ang skin ni Alpha. Take note mga idol, trial card lang ito at ganyang kakuripot si Moonton, imbis na ticket ang ibigay. At may guaranteed na K O F skin ni Karina sa first ten draws. So dito sa GCash, hanapin lang ang A plus Rewards. At hanapin ang Flash Deals. Makikita nyo dito yung oras na available ang voucher o tuwing one P M ay may thirty pesos Catchy Shop voucher sa halagang piso lang. Pero minsan ay napapalitan ito ng thirty pesos Google Play voucher sa halagang piso lang din. At andito sa isang video ko ang tutorial kapag thirty pesos Google Play voucher ang available na voucher, okay? So kapag one P M na ay mabibili mo na ang voucher na to sa halagang piso lang. Ito ay pwedeng gamitin sa loob ng fourteen days at may minimum na thirty-one pesos sa isang transaction using GCash on Catchy Shop. So dito sa website ng Catchy Shop ay mag-sign in ka lang or gumawa ng account. Then ilagay lang dito ang M L I D at server mo. Example natin ay kung one hundred two diamonds ang bibilin mo ay may bonus pa na ten diamonds. So bale, one hundred twelve diamonds na ang matatanggap mo. At iselect lang dito sa payment method ang GCash. At eto pa maangas mga idol dahil ninety-four pesos lang ang babayaran mo at ang gagamitin mo dito na GCash ay yung may voucher na thirty pesos na nabili mo sa halagang piso lang. Take note mga idol, ang gagamitin nyo na payment method na GCash ay yung may voucher na thirty pesos para automatic nagagana yung voucher at sixty-four pesos lang ang babayaran mo dito sa Catchy Shop. So gumastos ka ng piso sa voucher at sixty-four pesos naman dito sa Catchy Shop. So bale, sixty-five pesos lang ay may one hundred twelve dias ka na o halos na doble. Sakto to sa recharge event ng K O F. Dito naman tayo sa pangalawang topic natin mga idol at magkaalaman na kung ilang dias na ba ang na-recharge mo sa M L account mo. Take note mga idol, mag-recharge lang kung may extra pera dahil hindi tayo anak mayaman, okay? Dito sa main interface ng M L ay select lang ang shop, then select ang gifting.
Select mo lang dito ang send. So dito sa bandang baba ay may remaining giftable diamonds ako na two thousand five hundred ninety-three. At i-click natin ang question mark para mas malinawan tayo tungkol dito. Dito sa gifting quota rules ay mababasa sa number one, an account's initial gifting quota is calculated based on the total amounts of diamonds recharged minus the total amount of diamonds spent on gifting. Diamonds spent on gifting until January twenty-nine, twenty twenty-three will be calculated into this total for determining initial gifting quota. All accounts will also start with an extra one thousand gifting quota. So dito sa M L account na to ay may two thousand five hundred ninety-three remaining giftable diamonds at i-minus ko lang yung extra one thousand initial gifting quota at lalabas na one thousand five hundred ninety-three dias ang na-recharge ko na sa M L account na to. At accurate naman at wala na akong ibabawas o idadagdag pa dahil alam ko sa second account ko na to ay wala pa akong nasesendan ng gift. Baka ngayon pa lang ako magi-gift sa mga magsishare ng video na to. Basahin nyo munang mabuti para makompute nyo ng tama. Take note mga idol, mababawasan yan sa tuwing magi-gift ka at madadagdagan kapag nagta-top up ka. So mas madaling i-compute kapag wala ka pang nasesendan ng gift dahil magma-minus one thousand ka lang dahil sa initial gifting quota. Ikaw idol, ilan ang remaining giftable dias o na-recharge mo na sa M L account mo? Paki-comment naman sa comment section.